Guys, at ito nga po yung ulam po natin ngayon, ano? Sige kuya.
You whisper good
Magkano na ngayon yan kuya?
135 po.
morning
135 kalahati.
Kalahati lang.
Sarap ng litsong manok dito ni kuya guys, no?
gently in my ear.
At laging ubos, ano?
Lagi ko po, sir.
Laging ubos.
Coming back
Garantisado masarap.
So yan, mga ka-idol, no?
to you, baby.
Ito po. At yan, paikot-ikot, no?
Sarap na binabalikan.
Soon be there.
Magandang gabi guys. At ito nga po pala si Dong Vlog, no? Ayan, mga kaibigan ko.
Soon be there.
Ilang branch na po ako ito, boss?
Pang-anim na po.
Pang-anim na? Ayan, pang-anim na pala na branch. Nung una dito, isa pa lang.
Ito po yung pinakauna ni boss eh.
Itong pinaka-original.
Oo.
Ayan si Kuya, oh, guys, no? <laughs>
Ayan po yung sign niya.
Ito po yung ano, Boss Mark. Ayan. Ayan na guys, at halina kayo dito. Dito na kayo bumili ng litsong manok ni Kuya. Bali, ikaw ang may-ari nito, boss?
Hindi po. Tao lang din po ako dito.
Tauhan ka lang din ba? Akala ko ikaw may-ari eh. <laughs> Ikaw yata ang boss eh. <laughs>
Ako po yung may-ari ng tatlong paligo. <laughs>
<laughs> Ayan.
Ayan po, Boss Mac.
Ayan, yan ang may-ari si Boss Mark.
You whisper good morning
Boss Mark, litsong manok. Ayan, at bumili nga po tayo guys, no? Ganda guys, oh.
so gently in my ear.
Ganda ng mga sukat niya. Marami pa yan, Boss Mark.
Yan lang sir, limang piraso na lang.
Coming back to you, baby.
5 piraso na lang. Maaga ka nag-umpisa?
Alas 3.
Alas 3 ng hapon.
Soon be there.
Boss kalahati, boss.
Ayun, kalahati daw.
Kalahati, sakto.
Ayan guys, at
Soon be there.
tara na at bumili tayo ng litsong manok.
Sakto na, boss.
So ngayon guys, ang ating gagawin ay boss, salamat ha, boss. Thank you. Punta na po tayo sa idol, saan galing?
Idol! Professor!
So ayan, at punta tayo dito sa pinaka-terminal natin, no? At tayo ay nagba-vlog, panibagong vlog. Medyo madilim na guys, at ito nga ay gabi na. So ito po yung kahabaan ng G. Lazaro guys, at papunta ron sa aking kinakatayuan na to, papunta nga MacArthur Highway. At ito naman ay papuntang G.
You whisper good morning
Lazaro, papuntang Pasulog, no? So ayan, at
so gently in my ear.
ano tayo, shout out daw, yun.
Coming back to you, baby. Soon be there.
So ayan, at naputol yung vlog natin, pagpatuloy natin. Tawid tayo. Ito yung ulam natin ngayon.
Soon be there.
Yan. Ito po yung aming pila, oh. Paikot yan guys, medyo mahaba na. Kanina po guys ay nagkakaubusan ng pila. Kanina parang hirap na hirap kayo sa pasahero.
Good evening,
Good evening, good evening. Si Boss Nonoy guys, no? Ayan. Ayan aking mga kasama.
Ayun, okay na.
Medyo madilim dito ah, no?
Ilawan natin.
So ayan po. <laughs> Ayan, may ilaw. Ayan guys. Maliwanag na maliwanag. Yeah. <laughs> Yeah. Ano ba si ano? Si kalabaw natin?
Whisper, good morning,
Andyan.
Yung ating ano, mga kaibigan.
Tsaka nag-araro nito eh, oh.
so gently in my ear.
Siya nag-araro. Medyo maano guys, oh, no? So umulan po kanina dito guys, kaya medyo may putik-putik dito, no?
Coming back to you, babe.
Ayan ating mga kaibigan, no? Ayan.
Soon be there.
Shout out kayo sa Dong Vlog. Ayan.
Oh, ito dalawa, oh. Gusto masama sa vlog.
Sama kayo sa panoorin nyo ha. Yeah.
Ano kuya? Ano kuya page mo?
YouTube channel Dong Vlogs.
Ay, Dong. Ayun yung nag-angkas na dyan.
Oh, yeah.
Yun yung nakita namin sa ulo eh.
Oo.
Yung nagbigay ng ano?
Yun sa ano, nangangalakal. Ayan. Saka tayo guys dito sa tricycle.
Ha? Hindi, 80 nga kayong dalawa mga eh.
Saan biyahe mo, Boss Noy? Saan biyahe mo?
Teka lang, Tata Shelo.
Tata Silo? Sige, biyahe na yan.
Punta mo na ako ron.
So yan guys, medyo maraming pasahero kasi Pasko na po. Ayan. Bye.
You whisper, good morning,
Panoorin mo ha. Nandyan yung baby, oh. Ayan, bata, oh. Ayan, yung vlog.
so gently in my ear.
So mga pasahero guys, oh.
I'm coming back to you, babe.
Ayan. Medyo mabilis na ang pila. At tayo ay bibiyahe na rin.
There,
Punta tayo dito kahit na medyo madilim, no. Ayan, si Manoy Say.
I'll soon be there.
Ayan. <laughs> Nagbakal ako ng panira ko. Litsong manok. Ayan. Kalahati lang. Boss Ariel, doon ka na kumain sa bahay, oh. Ayan, litsong manok tayo. Ha? Si Ajong wala, kuding si Ajong. Kuding si Ajong. Ayan guys, yung aming pila. Si Boss Risty guys, oh. Ayan. Ay, boss si ano? Repex. Si Repex. <laughs>
Ano ba yan, Dong?
Ito vlog.
You whisper, good morning,
Kaso madilim oh. Gabi na kasi.
Eh, bukas na lang yan. Bukas na lang, no?
Oh, bukas na lang panoorin.
so gently in my ear.
Upload ko.
Yun!
I'm coming back to you, baby.
Yan. Boss Ruel guys. Ayan po. Kaya <laughs>
Soon be there.
so ayan guys, at tara na at maghapunan na tayo, no.
I'll soon be there.
Ayan po ang ating ulam. Wow, at litsong manok at mayroong sausawan sili guys, no. Ayan, at umpisa na tayo kumain. So ito na nga po at tayo ay maghahapunan na guys. Kain tayo. Hindi tanaw ang ating mukha. Puro ulam lang ang nakikita. Ayan. Ayusin natin. Dito natin ilagay guys. Oh.
You whisper good morning so gently in my ear.
Hindi naman nakatapat eh. Sino mo ito? Oh, malayo eh.
I'm coming back to you, baby.
Ayun na. Iano natin ang konti. Oh, ayan.
I'll soon be there. I'll soon be there.
<coughs> Excuse me guys. Tignan natin ang ano. Sauce. Sarap ng sauce ni Boss Mark. Litsong manok ni Boss Mark guys, no. Ayan, kain tayo. Ayan, bago mag-umpisa nga kumain ay magdadasal muna ako guys, no. Lord, maraming maraming salamat po sa biyayang ito at mayroon tayong pagkain. Salamat at thank you, thank you very much. Sana sa mga walang makain, bigyan mo po sila ng makakain.
You whisper good morning
At sa may sakit, hipuin niyo po ang kanilang puso at pagalingin. Sa ngalan ni Jesus, Amen.
so gently in my ear.
Ayan, kain na po tayo. Dami nating rice, oh. Dami nating rice.
I'm coming back to you, baby.
Ayan.
I'll soon be there.
Kasama ko guys kumain yung misis ko, pero ayaw magpakita sa camera kasi ano siya, nahihiya.
I'll soon be there.
Sarap nito guys, oh. Yum. Ang sarap. May aso, may pusa, nangangalabit guys. Nandito lang sa ibaba, no?
Lagyan natin sili guys, oh. Aray ko, aray ko.
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby.
Sarap.
I'll soon be there.
So, sandali.
I'll soon be there.
Hindi guys, baka hindi pa kayo kumain. Meron tayo dito guys na ano, yung tawag nito, yung talong na pinaksiw guys, no?
You whisper good morning
Nilaga muna, tapos nilagyan ng suka, bawang. Ayan, sarap nito guys.
so gently in my ear.
Ang sarap.
I'm coming back to you, baby.
Ayan guys, oh. Ito ay pakpak. Ayan.
I'll soon be there. I'll soon be there.
Sarap. Yung may tutong-tutong guys, medyo masarap.
You whisper good morning so gently in my ear.
Ayan oh. Oh. Ang sarap.
I'm coming back to you, baby.
Pinaano ko to guys, pinatadtad ko ng maliliit para pagkuha mo maliit.
Soon be there. I'll soon be there.
Parang, <coughs> excuse me po, <coughs> parang nakuha guys ang lasa ni Boss Mark. Parang baliwag alit yung manok na rin to guys. Ay may pusang umakyat guys. Oh. Yan.
You whisper good morning
Parang alit yung manok na rin ang lasa.
so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
Guys, ito ay pakpak sa dulo. Yan. Kanin mo pa. Ito guys ang pinakamasarap sa lahat to. Ayan. Ang sarap. Kain po tayo dyan. Sa mga nanonood po ng vlog ko, maraming maraming salamat po sa inyo.
You whisper good morning so gently in my ear.
Thank you, thank you very much po sa inyo, no? Mabuhay po kayong lahat.
I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
Grabe, sarap guys. At
You whisper good morning
yung panlasa ko parang ano siya, parang may abitsin. Sarap.
so gently in my ear.
I'm coming back to you, baby.
Yun oh. Ayun guys oh.
I'll soon be there.
Wow! Sarap nito guys. Ito guys ay parte ng liig no.
I'll soon be there.
Parte ng liig ito.
Ano na sa
Ano ko, wala nang kanin. Kumain na siguro doon. Pero tira na lang natin ulam. Naubos ko kanin. Lakas kong kumain guys.
You whisper good morning so gently in my ear.
Ayan guys oh. Ubos na yung kanin natin. Okay na ito.
I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
Grabe lasa. Sarap.
You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby.
Ayan guys, dalawa na.
I'll soon be there.
Pusa. Tabi mo na to dyan, ma.
I'll soon be there.
Magnanay ito guys. Ito, isang anak lang ng ano, nung nakaraan. Isang anak niya. Ito ay lalaki. Yung tigre. Itong ano, inahin, may bago na namang anak, tatlo.
Sa gusto nga pusa guys, no?
Bells on bobtail ring, making spirits bright. What sing a sleighing song
May tatlong anak itong ano. Bigay sa akin ni Ma'am Rosemary Arroyo na pusa.
Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Wala pa. Grabe to.
Hey!
So ayan guys, tapos na po nga kumain. Maraming maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you very much. At mega mega love shout out po. Alam nyo na yan guys, ang lahat ng pumupunta sa aking new upload. Mega mega love shout out po sa lahat. Bye bye na po, bye bye na po.